Ayan, hirap na hirap. Pakita niyo yung bag ko, guys. Ayan, hirap na hirap, hirap na hirap sila sa bitbit nilang ano, isang box. Woo!
Kasama daw sa vlog.
Ayan, pauwi na kami. Pauwi na.
Female area.
Yan yung dala namin, no? Ang dami.
Wala po munang lalapit. Skip trend po yan. Hindi po yan ang sakit.
Ayan, mag-aantay pa kami ng sasakyan namin.
19 ba? 19.
Magrereklamo na din sa
Ayan guys, flex ko lang yung aking medalya. <laughs> Uy, talaga pinakita yung medalya. Oh, medalya. <laughs> Thank you, Pauchin. Ayan, magtsatsaga pa kami hanggat kaya namin. Kasi sa sunod gold na to.
Variance ko 2K.
<laughs> Huwag mo na ipagkalat. <laughs>
Visit yan.
Tapos syempre, meron tayong ano, nasaan na ba yun? Meron tayong red na ano. Anong tawag dito?
Silip ko na. Magkano laman?
7.
7 tapos 8.
Kaya nga. Ayan. Sabi ni ma'am, bahala na daw ako magkano bigay kay Jerry. Siyempre,
Pero
Okay, bye-bye guys.
90 chips. Maginaw ko sa
Relief pala.
Expand, expand, expand.